Halos dalawandaang karagdagang mga body-worn cameras ang sinimulan ng ipamigay ng Quezon City Police District sa kanilang mga tauhan. Ito ay bahagi ng paghahanda ng Q C P D sa nalalapit na barangay at S K elections at magagamit din sa pagtugon sa paglaban sa kriminalidad sa lungsod ng Quezon. Ngayong umaga sa isang presentation sa Kampo Karingal ay pinangunahan ni Q C P D Director Police Brigadier General Red Maranan ang distribusyon sa mga body cameras sa operating unit ng Q C P D. Kabilang din sa mga high-tech equipment ng Q C P D ang mga drone na gagamitin sa pagtunton sa mga tumatakas na mga kriminal. Nagdagdag din ng dalawampu't dalawang unit ng motorsiklo ang Q C P D para sa District Motorcycle Anti-Criminality Response Team Task Force o Q C P D DART. Ito ang unit na nasa kalsada at nagmo-monitor sa iba't ibang lugar sa pinakamalaking lungsod sa National Capital Region. Ayon kay District Director Maranan, one hundred percent ng handa ang Q C P D na magbigay ng seguridad sa nalalapit na barangay at S K elections sa darating ng Oktubre at trenta. Ang Q C P D ay mayroong mahigit tatlong libo siyam na raang personnel na nagbabantay sa isandaan apatnapu't dalawang mga barangay na mayroong humigit kumulang tatlong milyong populasyon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.